Basig na matay kung walang laki na damsit. Kaya nila. Sabis na. Bye bye. Oo. Oh, oh, salamat. <laughs> Namatay <you, kayo>. <laughs> na galing mo pa Walang Hindi rin tadapid niya. Hindi Oo. walay pa na. kami po.

pag tinuhod ko ito, no, kung wala kayo, kung nawan galit kayo ba na ibang bata, nalang ako ma. Ha? Sige ingat sa itong ibang mama, uihap mong tulong. Pag umano uihap mong tulong, muna agad ka sa kakalasahod, tika. Yes! Nakalit lang mama, nakalit lang. Alright, music maestro.